Hello Grade eight! May tanong ako. Paano mo malalaman kung ang isang tao ay mabuti? Matalino ba siya? Mayaman? O maganda? O baka naman mabait, may respeto, at may malasakit sa kapwa? Ngayong araw, kilalanin natin ang Kartilya ng Katipunan, isang gabay sa pagiging tunay na mabuting tao. Hindi lang ito kasaysayan, kundi gabay sa buhay mo bilang kabataan ngayon. Noong panahon ng pananakop ng mga Kastila, hindi madali ang maging Pilipino. Pinipilit tayong sumunod, tahimik na magtiis, at kalimutan ang ating pagkakakilanlan. Ngunit hindi ito tinanggap ng ating mga bayani. Sa pangunguna ni na Andres Bonifacio at Emilio Jacinto, itinayo ang Katipunan. Ito ay isang lihim na samahan na naglungsad ng rebolusyon laban sa kolonyalismo. Ngunit bukod sa armas at pakikidigma, naniniwala rin sila na ang isang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa mabuting asal, tamang pag-iisip at makataong pagkilos. Dahil dito, isinulat ni Emilio Jacinto ang Kartilya ng Katipunan, isang aklat na puno ng aral at gabay para sa mga nais sumapi sa Katipunan.
Nice.
Isa itong moral na kompas na nagtuturo ng tamang pag-uugali, hindi lang bilang Katipunero, kundi bilang isang tunay na Pilipino. Ngayong araw, babalikan natin ang mga aral ng Kartilya. Isa-isa natin itong tatalakayin at aalamin kung paano natin maiaangkop sa ating buhay bilang kabataang Pilipino ngayon. Tara, simulan na natin! Una, ang buhay na hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim. Ipinapaalala sa atin ng unang turo na ang buhay na walang direksyon o layunin ay walang saysay. Kung ang ginagawa natin araw-araw ay walang kabutihang naidudulot sa ating sarili, sa kapwa o sa bayan, parang puno tayong walang silungan. Kaya't mula sa murang edad pa lang, dapat ay matuto na tayong pumili ng layuning makabuluhan, tumulong sa iba, mag-aral ng mabuti at maglingkod sa komunidad. Pangalawa, ang gawang magaling na nagbubuhat sa paghahambog o pagpipita sa sarili ay di kabaitan.
Oh no!
Kapag tayo ay gumagawa ng mabuti para lang mapuri o makakuha ng kapalit, hindi ito tunay na kabutihan. Ang mabuting gawa ay dapat nagmumula sa puso, hindi sa hangad na mapansin o pasikatin ang sarili. Marami kasi sa panahon ngayon tumutulong pero hindi naman pala bukal sa kanyang kalooban. Gusto lang magpasikat sa social media o sa paaralan o kung kanino man.
Pangatlo, ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawang gawa, ang pag-ibig sa kapwa at ang isukat ang bawat kilos sa talagang katwiran. Ibig sabihin, ang kabanalan ay hindi lamang nasusukat sa dasal o panlabas na anyo ng relihiyon. Ito ay nasusukat sa kabutihan ng puso, sa malasakit sa iba, at sa pagkilos ayon sa tama. Pang-apat, maitim man o maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao'y magkakapantay. Walang sino man ang mas mataas o mababa batay sa kulay ng balat, anyo o pinanggalingan. Ang dignidad ng tao ay hindi nasusukat sa panlabas, kundi sa pag-uugali at respeto sa kapwa. Panlima, ang may mataas na kalooban, inuuna ang puri kaysa sa pagpipita sa sarili. Ibig sabihin, ang taong may dangala ay inuuna ang tama kahit mahirap. Hindi siya nagpapalit ng prinsipyo para lang sa pansariling ginhawa. Sumunod naman, sa taong may hiya, salita'y panunumpa. Nangangahulugan itong kung may hiya tayo, tinutupad natin ang ating salita. Ang pangako ay hindi biro, ito ay paninindigan.
Perfect!
Pampito, huwag mong sayangin ang panahon. Ang oras ay mahalaga at hindi na maibabalik. Kaya gamitin natin ito sa makabuluhang bagay, pag-aaral, pagtulong at pagpapabuti ng sarili. Pangwalo, ipagtanggol mo ang inaapi, kabakahin ang umaapi. Dapat tayong tumayo para sa mga naaapi, magsalita para sa hustisya at huwag magbulag-bulagan sa maling ginagawa.
That's right!
Pangsiyam, ang taong matalino'y may pag-iingat sa bawat sasabihin. Ibig sabihin, ang matalinong tao ay maingat magsalita. Hindi lahat ng iniisip ay dapat sinasabi. May panahon para magsalita at panahon para makinig. Pangsampu, sa daang matinik ng buhay, lalaki ang siyang patnugot. Ang isang tunay na lalaki ay ginagabayan ang kanyang pamilya sa tama, hindi sa gulo. Siya ay haligi ng tahanan, hindi pasimuno ng gulo. Labing isa, ang babae ay huwag mong tingnang isang bagay na libangan lang. Ang babae ay katuwang sa buhay. Dapat siyang igalang, mahalin at pahalagahan tulad ng ating mga ina. Labing dalawa, ang di mo ibig gawin sa asawa mo, anak at kapatid, ay huwag mong gagawin sa iba.
Igalang natin ang pamilya ng iba gaya ng respeto natin sa sarili nating pamilya. Lahat ay may karapatang igalang. Labing tatlo, ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari, kundi yaong may magandang asal. Ibig sabihin, hindi sa taas ng posisyon o dami ng yaman nasusukat ang halaga ng tao. Ang tunay na mahal na tao ay may mabuting asal at malasakit sa bayan. At ang panghuli, panglabing apat, paglaganap ng mga aral na ito, sisikat ang araw ng mahal na kalayaan. Kapag isinabuhay ng bawat isa ang mga aral ng Kartilya, darating ang panahong makakamit natin ang tunay na kalayaan at kapayapaan sa bayan. Ang Kartilya ng Katipunan ay hindi lamang kasaysayan, kundi buhay na aral para sa ating kabataan ngayon. Ito ay nagtuturo kung paano maging tunay na mabuting tao, may malasakit, may dangal, at may pagmamahal sa bayan. Simula ngayon, tanungin mo ang sarili mo, aling turo ang gusto mong isabuhay? Magsimula sa isa, dahil bawat maliit na kabutihan ay may malaking tulong para sa ating bayan. Piliin ang tama, igalang ang kapwa at mahalin ang bayan, dahil ikaw ang susunod na bayani ng Pilipinas. Hanggang sa muli, maraming salamat sa pakikinig. Paalam!